Menganing aldo tana naman palengke ne saw. Ayan po, madaling araw po ulit tayo namalengke ne, mga kasawlo. Bumili lang po tayo ng paninda natin today na merienda. At meron din po pala tayong three for one K, pero hindi siya three for one K kasi one thousand, magkano kasi siya? one thousand two hundred siya. At ayan, makulimlim yung panahon. Akala nga namin, pati nga po nung ulan, pati nga po, pero sobrang init po kanina. At ayan na po pala yung napamalengke natin. Pakita ko lang po bago tayo umuwi. At pagka-uwi po natin eh, mga kasalo, kasawlo, ayan, nagsaing na tayo. Bale, nanghiram tayo ng isang rice cooker pa kay Apong Tess kasi medyo madami-dami po yung ikakalamay natin. Nagpa-order din po kasi tayo ng para sa merienda. At ayan no, medyo inaapo po ako at parang, anong tawag dito? Ah, nangaus kanina asawa. Yung boses ko po parang, basta ayan po, parang Renz Verano po ako. Renz Verano, ayan po no. Bale, sinangkapan ko na po pala yung ating kalamay pagkatapos natin yung isaing at saka pagkatapos nating maglatik. Pero si asawa po yung maggogogo dyan kahit, ah, work <laughs> kahit workout days po niya na mga kasawlo.
Maggugugo?
Ayan, tinulungan pa rin po niya tayo. May lunos siya. <laughs> At ayan po, pagkatapos ng ating kalamay ay sinunod ko naman po ang ating, uh, spaghetti sauce para sa ating no bake mac. Ayan, sasangkapan ko lang po yan ng asin, paminta, ginisa mix betchin, at saka lalagyan natin ng tubig yung pinaggamitan natin ng, ayun, yung spaghetti sauce. At ayan po pala, no, uh, bumili din tayo ng ipiprito nating, uh, ulam natin na manok. Wala munang Jollibee today. Medyo ano tayo, nagtitipid tayo. At ayan, praise all to God po, gamit na gamit po yung mga gamit nating, uh, nabili nung, uh, pandemic. At nilalagyan ko na po pala ng latik yung ating mga kalamay na napalamig ko na po sa styro. At saka yung sa isang mal- maliit na bilao natin. At pagkatapos po natin asikasuhin yung ating kalamay, ayan, kumain muna tayo. Pinakain po muna natin yung ating mga girls para hindi po sila manggulo habang nagluluto tayo, no? Maaga pa po dyan eh, nasa mga band ay! <laughs> Nasa mga bandang ten forty-five pa lang po. At ayan, pagkatapos nating kumain po, ay habang kumakain po pala tayo kanina, nagluluto na tayo ng shell para sa ating no bake mac. Pagkatapos naman po nating kumain, ayan, eto na po ay linuto ko na po agad yung ating, para hindi tayo mag-aul sa oras, yung ating pansit canton. Ganyang pa- luto ng pansit canton po yung masarap, yung medyo may sabaw-sabaw pa po ng mga kasawlo.
At meron pa din po tayong pa-order dyan sa Bilao. Bale, uh, parang rush order lang tong kay Rica kasi kahapon lang niya uh, in-order. Tas eh, magpo-post po sana ako ng mga pa-order natin na merienda kasi nga wala tayong pa-order na bilao today. Eh nag, ano po siya, nag-chat po siya yung order niya. Kaya yung order po niya, yun na lang yung pina-order din natin na merienda. Ayan po pala yung no bake mac natin. Sa mga uh, nagtatanong po pala kung how much po yung per styro po ng ating no bake mac. Yung sa atin po is seventy-five pesos. Mabibenta nyo po yan hanggang eighty-five pesos. Pero sa atin po, kinukuha natin siya sa mabilisan kasi may tutubuin naman po tayo. Presyong pangmasa, pero yung lasa po niyan mga kasawlo ay so far so good yung mga feedbacks po natin. Praise all to God po. Ang galing po talaga ng Diyos, no mga kasawlo. Saktong-sakto po yung niluto natin sa mga pa-order natin. First time po natin na ganyan kadami yung pa-order natin na no bake mac. At saktong-sakto po talaga yung pasta, yung sauce, at thank you po sa mga nag-order. At yung mga umorder po dito, ayan, bali dineliver na ni Rai Rai at saka ni ate. At nung mga bandang two P M na po, bago tayo mag-deliver, i-deliver ko na sana yung kay, yung three four one K order po pala yan ni Rica. Ay, ay, kaangis-ngis ng iya-iya. Ayan, pero sila po yung nag-pick up at pinatulong ko na lang po uh, sila sa, ano, sa, sila sa mga bata, sa mga anak po natin. At thank you, Rick, sa uh, patip mo. God bless you more. At i-deliver na po pala natin yung mga shorts order natin na merienda. Grabe, puno po kanina yan mga kasawlo, yung kahon at saka yung basket natin. Pero ayan na lang po yung natira, yung order ni Bap Bap na idala ko po pala kanina. Abang nakalimutan ko siyang iwan kasi pag ganyan, iniiwan ko na lang po sa bahay. At ayan, pauwi na po pala tayo. God bless us all po.